I'm so disappointed sa inyong apat. Kung meron kayong mga personal issues, dapat sa labas nyo na lang kinumpronta ang isa't isa. You ruined the seminar for other participants.
Ma'am, sorry.
Kakahiya.
Sorry po talaga. Pasensya na po, hindi ko sinasadya na madala sa emosyon ko. Pero kasi yung iba dyan, simula pa lang ng seminar, sinasagad na yung inis ko.
Wow. Feeling main character na naman siya. Pinaglihi ka ba sa sabon? Ang hilig mo maghugas kamay eh.
O ayan, nag-uumpisa na naman kayo. Di ba talaga kayo titigil? Alam nyo, hindi ko ito-tolerate yung mga unruly behavior nyo at ang pagiging rowdy nyo. So I'm considering na hindi ibigay sa inyo ang Certificate of Completion of Seminar.
Sandali lang ho. Eh, paano ho kami magpapakasal kung hindi niyo ibibigay yung certificate? Eh, di ba requirement ho yan para dun sa marriage license?
Eh di mag-seminar kayo sa iba. Di ba? Not here. Hindi ko na kayo tatanggapin dito.
Um, teka lang, ma'am. Huwag naman ganun. Wala na kaming panahon eh. Ang dami pa namin preparasyon na kailangan gawin bago ikasal.
Eh sana, inisip nyo yan bago kayo nagrambulan.
Ma'am, inaamin ko po, may, pag, may pagkakamali naman talaga kami. Baka po pwedeng kalimutan na lang natin. Total, tapos naman po yun. Please, huwag niyo na po kaming parusahan.
After I witness everything, sana nireconsider nyo na lang uli na kung pwede pa kayong mag-asawang uli. Parang hindi pa kayo natututo. Eh, parang hindi nyo pa kayang tanggapin ang mga pagkakamali nyo. Pero sige, pagbibigyan ko pa din kayo on one condition. Just apologize to each other. Ibibigay ko yung seminar certificate nyo.
Please be with us forever. Will you marry me?
Yes, yes. Shai?
Hayop ka, Shaira. Napakasinungaling mo. I-expose ko lahat ang kawalanghiyaan mo. Hindi ko hahayaang makasal ang kapatid ko sa isang katulad mo. Isa kang manloloko. Tol, sorry. Alam ko masasaktan ka sa gagawin ko. Pero para sa'yo, gagawin ko to. Pasasalamatan mo rin ako one day.
Ikaw talaga yung paborito ni Junior, tol.
Pwede magselos to. Kailan naman to eh. Pag lumaki to, I'm sure magiging makadaddy to. Diba, baby?
Junior, hintayin mo ko, anak. Gagawin ko ang lahat para makatakas dito at makabalik sa'yo. Babawiin kita, anak. Pinapangako ko na bibigyan kita ng masaya at disenteng buhay. Kahit tayong dalawa lang magkasama.
Bakit naman po kami mag-a-apologize sa kanila? Wala kaming ginagawang masama ni Jordan. Lumaban kami kasi prinovoke nila kami. Sila ang dapat sisihin ninyo. Kami biktima kami dito.
Kung may kailangan humingi ng tawad sila Leon. Dahil hindi sila totoong biktima. Simula pa lang, pinigilan na ni Jordan si Shaira, eh di sana hindi na lumaki yung gulo.
Binibigyan ko na kayo ng chance, kaso matigas pa rin ang ulo nyo. Nagmamatigas pa rin kayo. Ngayon, kung hindi kayo magbabate, I have no other choice than to withhold your certificate.
Ma'am, ako na ang humihingi ng sorry. Para sa aming dalawa ni Shaira. Pasensya na kayo kasi nangibabaw ang init ng ulo namin kanina. And I hope we could put this all behind us and let's just move on.
Han, what are you doing?
Ginagawa ko to para sa atin. Gusto mo bang mahassle na naman maghanap ng isa pang seminar na ganito?
Ma'am, anong response niyo?
Tinatanggap po namin ang apology nila. At humihingi rin kami ng pasensya dahil nadala lang po talaga kami sa emosyon namin, kaya pasensya na.
That's all I want to hear from you guys. Kaya nyo naman pala maging civil sa isa't isa. Palalampasin ko kung ano yung mga nangyari kanina. Marireceive nyo na ang inyong seminar certificate. But I really hope that you learn an important lesson today. Learn to control your emotions at huwag laging daanin sa init ng ulo. Because your actions will have consequences. Okay?
You may go now.
Salamat po. Jordan.
Makakuha pa rin natin yung lisensya. Maraming salamat po ulit.